Hello guys, mag-ingat tayo sa mga alaga natin, lalo na yung mga maliliit pa nating alaga like two years old, four years old, ganyan. Kasi wala pa talaga yang kamuwang-muwang, no. Itong alaga ko, dalawang beses niya na to ginawa, itong bunso kong alaga. So galing siya ngayon sa tita niya, naglaro sila. So ako naman dito lang ako sa labas, upo-upo kasi nga gabi na. Inantay ko silang umuwi, dito lang ako sa labas. Eh, kapitbahay lang naman namin yung tita nila, ildo kita ko sila. Taka ko umuwi siya. Tapos pag uwi niya, habang nakaupo ako dito, niyakap niya ako agad, tapos hindi umimik. Sabi ko, ano nangyari sa'yo? Inaano ka ba? Hindi siya umimik. Tapos, ano nangyari? Tapos tinuro niya yung ilong niya. Sabi niya, may bola daw sa ilong niya. Sabi ko, ha? May bola? Yun, tinignan ko agad, pina, pinaano ko siya, pinataas ko. Tapos nakita ko nga, may maliit na bola dito. Buti na lang, yung alaga ko may sipon. So, naharangan yung bola, hindi gaano nakapasok. Baga kita mo pa siya pag inano mo yung butas ng ilong. So, ang ginawa ko, sabi ko, huwag kang huminga. Yan, pinaupo ko siya ng maayos. Tapos, pinindot-pindot ko dito from taas. Pindot-pindot ko pababa. Ayan, bumaba naman, bumaba naman siya. So, dalawang beses niya ito, ito ginawa. Dalawang beses na ito nangyari sa kanya. So, yan. So, mag-iingat tayo kasi nga, pag ganito pa namang bola na plastic, hindi agad to madidetect pag i-x-ray or something. Ganyan, hindi. Kasi, plastic siya eh. At saka delikado, di ba? Baka hindi kayanin ng bata, baka bumara o ano ba. 'Di ba? Kaya delikado, kaya ingatan natin yung mga alaga natin. Hangga't maaari, lati-, lagi natin i-explain sa kanila na ito. Naglaro na siya. Okay. So, lagi natin i-explain sa kanila na ito, hindi ito maganda. Pag ilagay mo sa ganyan, mapunta ka sa ospital. Gusto mo ba yon? Ganyan. Ipaintindi mo lagi sa kanila na mali yung mga ganyang bagay para at least maintindihan nila. Kasi pag hindi nila maintindihan, uulit-ulitin nila yan. Ito, dalawang beses niya na to ginawa. Pero parang mga last year yung isa, until now, ganun pa rin. From ano, maliit na ano lang, maliit lang naman na bilog. Kaya tawag nila kasi doon pag maliit na bilog, bola. Ayan. Buti na lang itong alaga ko, lagi ko siyang naturuan na pag if ever may masakit sa kanya, may namalo sa kanya, anong nararamdaman niya, yung pakiramdam niya ba na hindi siya komportable, lagi ko tong tinuturuan yung mga alaga ko na magsalita kung ano yung meron na mali sa pakiramdam nila. Lagi kong tinuturuan kasi sabi ko, pag hindi kayo nagsabi tapos lumala, mapunta kayo sa ospital. Tapos pag nandun na kayo sa ospital, lalagyan kayo ng injection. Pagkatapos yung lagyan ng injection, papainumin kayo ng maraming gamot. Iinom ba kayo ng maraming gamot? Di ba hindi masarap yung gamot? Tapos sabi nila, oh hindi. Kasi ayaw nila ng gamot.
Sabi ko, pag ayaw nyo uminom ng maraming gamot, magsabi kayo kung saan yung masakit, saan yung ganito, para maano natin agad. Kasi pag nandun kayo sa ospital, i-injectan kayo dun, maraming injection. Sabi ko, masakit yun, mahaba yung karayom. Tapos bibigyan tayo ng maraming gamot sa doktor. Kasi pag hindi natin inumin yun, magagalit yung doktor. Yan, pinapaalala ko lagi sa kanila yung mga ganong bagay. Kaya kayo bilang yaya, maging responsable kayo sa mga inaalagaan ninyo. Dapat lagi nyo silang chine-check, tinatanong kung anong meron, kung anong may masama ba sa pakiramdam nila, may nagawa ba sila hindi maganda sa katawan nila, may nilagay ba sila sa ilong nila, or may kinain ba silang hindi maganda, ganyan. Para at least aware kayo, at least kung kayang agapan, agapan agad, ganyan. Kaya ganyan yung ginagawa ko sa mga alaga ko. Kaya lagi kong sinasabi sa kanila, pag may masakit, ituro kung saan banda, kung napano, nadapa ka ba, nasugat ka ba, saan to nasugat, anong nakasugat. Lagi kong pinapaliwanag sa kanila niyan. Kaya pag umuwi yan, naiiyak, saan yung masakit? Dito banda, anong nangyari sa'yo? Nadapa ako. Saan? Doon. Saan to tumama? Yan, tinatanong ko agad. Pata, at least alam ko kung paano ko gamutin kung saan yung masakit sa kanila. Kaya maging awareness sa atin to bilang yaya. Hindi lang tayo basta yaya lang. Dapat aware tayo sa mga mangyayari sa mga alaga natin. Kasi if ever na anong mangyari sa alaga natin is tayo yung mananagot, tayo yung may responsibilidad, tayo yung tatanungin kung bakit di nyo tinignan, ikaw ang yaya. So maraming questions. Kaya kung ayaw mong mapahamak, maging aware ka, maging responsable ka, maging mapatanong ka lagi sa alaga mo, at kausapin mo lagi sila, no? Kung ano yung dapat at hindi dapat, kahit papano, kahit mga bata yung mga yan, maiintindihan nila at matatandaan nila yung pinapaalala mo sa kanila. Kasi ngayon, lagi nilang naaalala na pag pin-, sinasabi ko sana, huwag maglaro ng kutsilyo, masama yan, masusugatan kayo. Huwag to kainin kasi bawal to. Lagi kong pinapaalala sa kanila. Ako kasi yung nagpapalaki sa mga bata, kaya s-, siguro mas madali sa akin ipaintindi sa kanila kasi naniniwala sila sa akin. Pero di ko alam kung sa iba, kung pagdating nyo, baka ilang taon na yung alaga nyo kaya nahirapan kayo. Pero unti-unti lang, pag makita kasi ng bata na mahal mo sila, mahal mo yung mga alaga mo, makikinig at makikinig sila sa'yo. Kaya itong mga alaga ko, kahit minsan nakaka-stress sila, pag alam nilang galit na ako, ayan, nananahimik na yan sila at nagsusorry na sa akin. Kaya mas maganda na maging ano talaga tayo bilang yaya, hindi lang tayo pumunta dito para magtrabaho. Gusto rin natin umuwi na buhay. Kasi pag anong mangyari sa mga alaga natin, tayo ang mananagot. Lagi natin yang tatandaan. Kahit hindi pa natin sila mga anak, kailangan natin silang mahalin, tutukan at alagaan kasi nakasalalay sa kanila yung ating buhay. <laughs> Paano tayo umalis, dapat ganun din tayo kung umuwi. Kaya yun lang, maging awareness sa atin to bilang, ah, namamasukan na O F W sa ibang bansa. Ingat!